Mariing kinundena ng ilang grupo ang umano'y maanomalyang pagbebenta ng NFA rice sa mga negosyante. Iniimbestigahan naman ng DA at Ombudsman ang issue. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
75,000 sako ng bigas ang maanomalyang ibinenta umano ng National Food Authority sa ilang trader at miller. Yan ang ibinunyag ni NFA Assistant Administrator Limuel Pagayunan sa limang pahinang sumbong laban kay NFA Administrator Roderico Bioco. Sa eksklusibong pahayag ni Pagayunan sa PTV, ipinaliwanag niya ang kuwestiyonableng transaksyon.
Kung binenta mo yan sa mahirap, you are subsidizing the mahirap and there's nothing wrong with that. If binenta mo yan sa middle people, questionable pa rin. Maaaring affordable sila, affordable or hindi rin nila kaya, then the subsidy is justified. Pero pag binili mo yan sa kapitalista, do you think the subsidy is justified? Yun yung ano, yun yung logic ng telling that it should not have been sold to the traders.
Hindi umano dumaan sa public bidding ang transaksyon, kaya ang 23 pesos na biniling palay ng NFA sa mga magsasaka, ibinenta ng palugi sa mga trader at miller sa halagang 25 pesos kada kilo, na dapat ay mas mataas pa dahil gumastos sa paggiling ng palay ang NFA.
Kung nag-public bidding po tayo, you can get a more higher price than 25 maybe because of the current market prices of rice in the market. If you have 25 and the average price in the market is 50 to 55, then you can sell the NFA rice in between those data.
Ito rin ang nakikita ng Samahang Industriya ng Agrikultura.
38 pesos yung lalabas na presyo na puhunan ng NFA. 37 to 38 ang pag na-mill yan as rice.
Nangyari ito nitong Enero kung kailan naitala ang pinakamataas sa presyo ng bigas sa loob ng 14 na taon. Batay sa Implementing Rules and Regulations ng Rice Liberalization Law, inaatasan ng NFA na bumili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka at pinaiimbak ng 15 hanggang 30 araw na National Rice Buffer Stock na maaaring ilabas sa panahon ng emergency, relief operations at bago masira ang bigas at panganib na sa kalusugan ng tao. Sa mensaheng ipinadala sa PTV, nanindigan si NFA Administrator Bioco na walang naging irregularidad sa pagbibenta ng NFA rice. Pinapayagan aniya ang pagbibenta ng lumang stock ng bigas bago ito masira at maging unfit for human consumption. Una nang sinabi ni Bioco na ginagawa ang distress selling sa mga lumang bigas 3 buwan o higit pang nakaimbak. May discoloration na kasi ito, mabaho at nagiging pulbos na.
Kung gigilingin upang maging maayos ang kondisyon, gagastos pa ang ahensya. Kaya ang palumang bigas, binibenta ng 10% mas mababa kaysa sa itinalagang presyo na hanggang 25 pesos kada kilo. Pero para kay Pagayunan,
Not necessarily na pagdating ng 3 months, eh, i-dispose mo na kagad or i-remill mo or i-rebag. Ang unang gagawin dapat dyan, pagkadating niya ng period or even monthly nga ang ginagawa namin dyan eh. Monthly, tinitingnan namin ang kondisyon niya. So ito po mga bigas na to ay pumasa naman po sa sensory evaluation. Maaari po siyang fair, ang hindi kagandahan na masasabi natin kasi nga fair sa physical, pero sa cook state ay good pa.
Kinondena naman ng Bantay Bigas ang pagbibenta ng NFA rice sa mga negosyante.
Nakakalungkot, no, na sa Miller pa binenta, hindi sa mga sa dinala sa Kadiwa or sa palengke para naman na-maximize ng mga malawak na bilang ng ating consumers na naghahanap ng mababang presyo.
Iniimbestigahan na ng Department of Agriculture at Ombudsman ang issue.
Maraming nagtuturuan, maraming nag-a-accuse doon mismo sa loob, sa labas ng NFA, at ang gusto ni Secretary, lumabas talaga yung katotohanan.
Sabi naman ni Senator Imee Marcos, dapat maipaliwanag ng mabuti ng NFA ang kontrobersya.
23 pesos, which is the market rate, I believe. So, kung bakit nila binebenta ngayon ng 25 at kung paano, kailangan natin alamin. Kasi nakakalito ito. Unless may paliwanag sila na maayos.
Para naman sa grupong Sinag, may mafia sa loob ng NFA.
May syndicate pa rin, no? Kung makita natin nabenta yan ng ganong kababa, may syndicate pa rin. May corruption yan, yun ang nakikita. Bakit ganoon kababa binigay dun sa mga miller? Na in which yung mga miller, hindi naman nagbenta ng mababa.
Wala po kaming nakukuha pang report tungkol dyan. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, ang tanging hangad po ng ating kalihim ay lumabas po yung katotohanan.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.